Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana, masigla at masaya. Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana. Handang-handa na. Pamana T V na!
Ang kapayapaan ng Diyos ay sumainyo. Isang masaya at dakilang araw sa ating lahat, mga bata. Kamusta kayo?
Mabuti po!
Ako nga pala si Teacher Jeshel at ako ngayon ang makakasama ninyo upang makapakinig ng panibagong kwento na mula sa Biblia. Ihandang mabuti ang inyong sarili at maging atentibo. Ngayon naman, maaari bang ihanda ninyo ang inyong lapis o ballpen, makukulay na papel, gunting, pandikit, notebook, at cardboard. Mamaya ay gagamitin natin ang mga ito sa ating activity. Tara na at tayo magpasimula na. Tayo mananalangin muna sa ating Panginoong Diyos. Tayo ay tatayo, ipikit ang ating mga mata, at makinig na mabuti.
Aba, Ama naming Hari, Diyos ka pong dakila at makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa panibagong pagkakataon na bigay mo upang makapag-aral kami ng iyong mga banal na salita. Salamat din po sa aming buhay at kalakasan. Patawarin niyo po sana kami sa mga nagawa naming kasalanan at tulungan niyo po kami na wag na po namin ito ma- maulit pa. Samahan niyo po kami, Panginoon, sa aming pakikinig ng iyong mga salita. Sana po ay marami kaming matutunan. Gabayan niyo din po ang aming mga guro sa pagtuturo sa amin at tulungan niyo po kami na maging mababait na bata. Ito lang po ang aming hiling at ipinagpapasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming tagapagligtas. Amen.
Pagkatapos nating manalangin, mga bata, ay samahan niyo akong hanapin ang pitong pagkakaiba ng dalawang larawan. Game na ba?
Opo!
Nakuha niyo bang lahat ang sagot?
Opo!
Mga bata, sa araw na ito, tara at ating kilalanin si Saulo at ating alamin ang kanyang kwento. Handa na ba kayo?
Opo!
Ang pamagat ng ating kwento na mula sa Biblia ay Tinawag ng Diyos si Saulo sa Iglesia. Mula sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo siyam, bersikulo isa hanggang walo, at Roma, Kapitulo isa, bersikulo isa. Sino si Saulo, mga batang pamana? Si Saulo ay isang Hudyo ng una na umuusig at nagpapahirap sa mga unang Kristiyano. Simulan natin ang kwento. Isang araw, patuloy pa rin ang pagbabanta ni Saulo sa buhay ng mga tagasunod ng Panginoon. Pinuntahan pa niya ang punong saserdote at humingi ng mga sulat na ipapakita niya sa Damasco bilang katibayan na binibigyan siya ng kapangyarihang hulihin at dalhin sa Jerusalem ang sinumang makikita niya roon na sumusunod sa pamamaraan ni Jesus, lalaki man ito o babae. Sa isang daan nang malapit na si Saulo sa lungsod ng Damasco, bigla siyang napalibutan ng nakakasilaw na liwanag mula sa langit. Natumba siya at may narinig siyang tinig na nagsasabi,
Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?
Sino po ba kayo?
Ako si Jesus na iyong inuusig. Tumayo ka at pumunta sa lungsod, at doon ay may magsasabi sa iyo kung ano ang dapat mong gawin.
Hindi makapagsalita ang mga kasama ni Saulo. Nakatayo lang sila na natigilan. Nakarinig sila ng boses pero wala silang nakita. Tumayo si Saulo pero pagmulat niya ay hindi na siya makakita. Kaya inakay na lang siya ng mga kasama niya hanggang sa Damasco. Pagkatapos ng mga pangyayaring ito, mga batang pamana, si Saulo ay tinawag ng Diyos sa iglesia. Kung dati ay ginagawa niya ng di mabuti ang iglesia, ito ay minamahal at mahalaga na para sa kanya. At hindi lang siya basta naging Kristiyano sa iglesia, mga bata, kundi tinawag pa siya ng Diyos sa maging apostol at ang pangalan na ibinigay sa kanya ay Pablo. Kaya noong siya ay nasa Roma, ang sabi niya, mula kay Pablo na lingkod ni Kristo Jesus.
Pinili at tinawag ako ng Diyos na maging apostol upang ipangaral ang kanyang magandang balita.
At dito nagtatapos ang ating kwento, mga bata. Tiyak ako na may natutunan kayo sa araw na ito. Ano-ano ba ang mga aral na inyong natutunan?
Una, sumunod ka agad. Matutong sumunod at tumugon ka agad sa mga panuto at tagubilin ng mga magulang. Ang pagsunod sa magulang ay nakapagpapasaya sa kanila kaysa wait lang. Tanggap agad, sunod agad. Tasa.
Ikalawa, sumunod ng masaya. Ang masayang pagsunod ay nakagagaan ng gawaing bahay. Ang pagdadabog ay lalong nakapagpapatagal sapagkat masama ang iyong loob. Gayahin natin si Saulo nang tawagin upang maglingkod. Masaya niyang sinunod ang Diyos. At panghuli, huwag magreklamo at sabihin, ba't ako? Ikatlo, ang naglilingkod sa iglesia ay naglilingkod sa Diyos. Kapag mahal natin ang Diyos, mahalin natin ang paglilingkod at bawat pagsamba sa loob sa kanyang iglesia. Dahil kung ano man ang ginagawa natin sa iglesia ay ginagawa natin sa Diyos. Kaya mahalin natin ang ating mga kapatid, magulang. Kung ginagawa natin ito, iniibig natin ang Diyos. Tandaan mga bata, huwag tayong mang-aaway lalo na sa lingkod ng Diyos. Huwag gagayahin ang ginawa ni Saulo ng una na inusig ang unang Kristiyano dahil kapag ganito ang ginawa natin sa mga lingkod ng Diyos, ginagawa natin ito sa Diyos. Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng simpleng activity. Ang title ng ating activity ay Keys to Obedience. Panuto, gamit ang key template, bakatin ang susi sa apat na iba't ibang makulay na papel. Pangalawa, gupitin ang binakat. Mga bata, mag-ingat sa paggamit ng gunting. Isulat sa bawat susi ang aspeto ng pagsunod na inyong natutunan sa mga aral. Gamit ang Keys to Obedience, magtala ng apat na iniutos sa inyo ng inyong mga magulang at idikit ang inyong sagot sa inyong notebook. Pachekan ito sa inyong mga magulang at palagdaan.
Ayan, mga pamana, alam niyo na kung bakit at paano dapat maging masunurin. Tunay ngang kayo ay mababait na bata. Patuloy kayong makinig ng mga kwento mula sa Biblia at gawin ang mga aral na inyong natutunan upang kayo'y patuloy na maging mabubuting mga bata. Kaya naman ang ating memory verse ay mababasa sa Ephesians chapter six verse one. Children, obey your parents for this is right. Salamat sa Diyos at ating natapos ang pagsamba sa araw na ito. Kaya naman, muli tayong tumayo, pumikit at manalangin.
Aba, Ama namin Hari, Diyos ko po, namin dakila, pinakapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa mga aral. Maraming salamat po sa lahat ng pagmamahal mo sa amin at paggabay na ibinigay mo po sa amin magulang. Lagi niyo po sana kaming gagabayan at sasamahan. Ito lang po ang aming hiling at pasalamat sa pangalan niyo pong Diyos na aming tagapagligtas. Amen.
Salamat mga bata sa inyong pakikinig at panonood. Hanggang sa muli. Paalam at peace pa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin ng kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin. Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta. Maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.